Puta.
May dalang utot. Ay.
So guys, lumabas na guys. Ang sika, ang sikan guys.
<laughs> Ay na, sige. Pangalawa guys. Yung una hindi ko na naman.
Yan.
Ay, naglabas na. Malaki. <laughs>
Pangalawa guys. Sikan.
Pangaduha pa lang.
Ah, magkabihas na gabihan ka gida.
Sabi ko man nagluto ka sang suman.
Ha?
Sabi ko nagluto ka suman.
Wala. Akala ko to ukoy. Hindi na tinapay.
Dito pa Jollibee.
Oh, hindi pa.
<laughs> Ay, na, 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 natanggal na. Yung blade saan?
Mga duha pa lang na.
Mm-mm.
Bakit ginaputulan mo liog? Utod.
Hindi. Buntot niya. Parang mahaba pa man.
Kaluoy mo sa sapat, uy. Gangilo ako lawa.
Nami kay nang bag bagong bata, may putulan na siya agad. Kay lambot pa. <laughs> Ano yan, lalaki?
Damdami siguro yan. Kaya laki ng laki ng kanyang tiyan.
Lalaki.
Una, babae.
Sunod.
Lalaki.
Hmm, ayaw ko yan.
<laughs>
Yan. Be, may ihig ako na biham ha.
Ihig, ihig.
Kung ako makalbim ha.
Uy ko lang inabalik yung ihig ya.
Sige na, be.
<clears throat>
Ihig lang ako. Hindi lang kong tanaw na okay, ma.
Do, suso. Sobra ka pa sa tuyunin. One fourth ang baklod.
Sige lang, kay dugay pa man. Pang kuwan lang, pang merinda. Ara naman ang guro.
Hmm.
Kung ano ako din magtanaw sinang iyang uh, lapuyot-lapuyot na oh.
Ma, ginay ginay lamos ko kay na.
Ha? What?
So, ila sa ka?
Ayaw. Oh, ayaw.
Karaan, di ba? Kara ang una na muna sa una, gikuot ko to da.
Uy, Diyos ko.
Lima pa to kabuk na pagwa, kuya. Kaya na,
Pero ito nagligad na, oh, pagbata, wala gam ka di para.
wala. Kaya di ba di, di ba dito ta sa kay Manong Budoy nga nag, ano-ano sa Budoy sa plaza?
Nagsimula na di.
Amo tong pagdalagan ko di, dito ko halin.
Oo.
Apat kabilog na.
Asa mo na, ay, pila na kabilog bata? Ay, hindi, hindi to ah.
Ap,
Ay, amo na ba to?
apat, um, apat kabilog kasi sila nagpairaan na derby.
Oo. Ay, amo lang, bata lang man.
<clears throat> Bata
Kaya tanggalan sang ano sa may ilong. Natawag na ayang yung ta lawa-lawa oh. Pangatsing.
Ah, gragomo ni kagina oh. Ang ido, sige lang matagholde.
Nagkanto ka ne.
Oh, nagkadto ko alas tres media, lapit alas kwatro, kay si Matmat gani, nagbangon na, nangihi.
Mm.
Abi ko gani, malambat na. Eh, agoy, sige nga ah, wala pang waon.